Lahat tayo ay pamilyar sa bawang o garlic. Ngunit nakakita ka na ba ng bawang na kulay itim? O ang tinaguriang black garlic? Opo, tama ang inyong pagkakarinig. Itim na bawang. Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay ating pag-uusapan at aalamin ang mga kakaiba at natatanging pakinabang pala o gamit ng itim na bawang at kung saan-saan ito maaaring makalunas at makatulong sa iyong mga kondisyon sa kalusugan. Kaya naman kung bago ka pa lamang dito sa ating channel, ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell at mag-follow na rin sa ating Facebook page upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Itim na bawang o black garlic. Isang klase ng bawang na hindi nga natin madalas na makikita sa ating mga kusina, sapagkat natural na kulay puti ang kulay ng mga bawang. Subalit papaano nga ba nagiging kulay itim ang mga bawang na ito? Maaaring iisipin mo na sa pamamagitan ng pagsasangad dito. Subalit nagkakamali ka. Ang itim na bawang o black garlic ay bunga ng tinatawag na Maillard reaction. Ito ay ang chemical reaction sa pagitan ng amino acids at ang pagtatanggal ng sugar upang makagawa ng melanoidins na siyang kilala natin sa kulay brown ng mga nalulutong pagkain katulad nga ng sa tinapay. Ang pamamaraan ngang kadalasang gamit sa pagpapaitim ng bawang ay kadalasang tumatagal ng hanggang 2 linggo at hinahayaang nakalagay sa isang mainit subalit hindi naman sobrang init na temperatura at walang hangin ang mga piraso ng bawang, hanggang sa tuluyan na ngang maalis ang moist nito kasabay ng pagkukulay nitong kulay itim. Pero bakit nga ba kailangan mo pa itong gawin at hindi na lamang ang pangkaraniwang bawang ang iyong gamitin? Sapagkat ito ay nagiging mas masarap, mas banayad ang amoy, at gayon din ang lasa. Na kadalasan ngang inilalagay sa mga delicacy, sauces, paste, hummus, cream cheese, sopas, topping sa mga pizza, salad dressings, at gayon din sa mga putahe ng pasta. O maaari mo din itong kainin ng as is sapagkat banayad na lamang ang amoy at lasa nito, hindi katulad ng hilaw na bawang.
Bukod pa rito, batid mo ba na ang itim na bawang pala ay nagtataglay ng higit na bilang ng antioxidants kesa sa hilaw na bawang na mainam na makatutulong upang malabanan ng ating katawan ang mga karamdamang dulot ng mga oxidative damage sa ating mga cells. Pangalawa, ito rin ay nakatutulong na mag-regulate ng blood sugar level sa ating katawan at upang makatulong na makaiwas sa mga komplikasyon ng kondisyong ito. Mabuti rin ito sa kalusugan ng ating utak at upang makaiwas sa maagang pagkalimot at pagkakaroon ng mga sakit sa utak katulad ng memory loss o Alzheimer's disease. Pinaniniwalaan ring maaaring makatulong na malabanan ang pagkakaroon ng cancer cell at maboost pa nga ang inyong immune system. Maganda rin ito sa kalusugan ng ating atay, lalo na nga sa mga lasinggero o mahilig uminom ng alak. Kaya naman hanggang ngayon ay patuloy pa rin ang pananaliksik hinggil sa iba pang mga good benefits nito o ng itim na bawang sa ating kalusugan. Ikaw, nakakain ka na rin ba ng itim na bawang? Ano naman ang lasa nito? O kung hindi pa nga, ay bakit hindi mo ito subukan? Hindi lamang pangkaraniwan, kakaiba rin, masarap at masustansya pa. Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Sangkap sa pagluluto na kung tawagin ay star anise. Isa palang magandang uri ng pampaswerte o lucky charm. Papaano nga ba ito isasagawa? Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay alamin kung papaano nga ba gawing isang malakas na pampaswerte ang sangkap na ito sa pagluluto na kilala sa katawagang star anise. Pamilyar ka ba sa halaman o sa sangkap sa pagluluto na star anise? O maaaring nakakita ka na nito, subalit hindi mo batid na ito pala ang ngalan nito. Ano nga ba ang star anise? Ang star anise o Illicium verum ay isang uri ng bunga ng isang munting puno na kadalasang tumutubo sa mga bansa gaya ng China at Vietnam. Tinatawag itong star anise dahil sa hugis tala nitong bunga na nagtataglay ng mga buto. Ang pangalang ito ay mula nga sa salitang Latin na Illisio na ang ibig sabihin ay pang-aakit.
Pinipitas ang mga anis bago pa nga ito matuyot upang manatiling buo ang hugis tala nitong bunga. Kadalasang ginagamit ang star anise sa paggawa ng pabango, sabon, toothpaste, mouthwash, skin creams, at madalas nga ay sa pagluluto. Gamit ang star anise ay sumasarap ang pagkain gaya ng patatim, biryani, at masala chai. Kilalang kilala ang sangkap na ito sa India, sa China, at Indonesia, gayon din dito sa atin sa Pilipinas. Ito rin ang pangunahing sangkap sa paggawa ng alak na kung tawagin ay Galliano. At maliban sa napakarami nitong gamit, ay isa rin itong mainam na lucky charm o pampaswerte na maaari mong gamitin sa pang-araw-araw na buhay, sa paghahanap ng trabaho, sa mga sugalan, sa paghahanap ng forever, at pampaswerte sa bahay at kabuhayan. Ngunit papaano nga ba ito ginagawang pampaswerte? Sa araw ng Huwebes, bilang pinakamainam na perpektong araw upang ito ay isagawa. Kumuha ka lamang ng isang piraso ng buong star anise. Ibig sabihin ay buo at walang sira ang 8 o 7 nitong taludot. Maaari itong gawin anumang oras na inyong naisin basta sa araw lamang ng Huwebes. Hawakan ang star anise gamit ang inyong power hand. Ipikit ang inyong mga mata at umisip o mag-visualize ng kulay orange na liwanag. Kung makaramdam ng init sa inyong palad na nagtatangan ng star anise, ay bigkasin lamang ang mga katagang ito na maaaring sa English o sa Tagalog. Earth and fire, send me my desire. By wind and sea, bring good luck to me. As I will it, so mote it be. Samantalang kung nais mo naman ang Tagalog, ay narito ang iyong mga dapat banggitin. Lupa at apoy, ibigay ang nais. Sa dagat man at sa hangin, ako ay swertihin. Ang munti kong hiling, sana ay dinggin. Maaari mo itong bigkasin ng makailang beses base sa inyong kagustuhan. Subalit nararapat na mayroon kang malinis na hangarin at pagnanais habang ito ay isinasagawa. Pagkatapos nito, ibalot ang star anise sa pulang tela o pouch o gawing unton.
At ugaliing dalhin saan ka man magpunta araw-araw. Subalit lagi pa rin nating tatandaan na ang mga pampaswerteng kagaya nito ay pawang gabay lamang. Nasa sa atin pa rin ang ating ikauunlad sa buhay. Manalig sa may kapal at magtiwala sa inyong kakayahan. Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.